Umpisa pa lang, Mandarin tayo. Rexdale Mandarin po. At birthday, ay malabo, ayan. Yan ang may birthday, happy birthday.
Nako.
Yan. Okay. Kato, shout out dyan. Shout out sa may birthday. <laughs> Wow. <laughs> Ayan siguro yun nila doon. Wala pa kaming bisita dito mo. Naghihintay pa oh. Ayan oh. So diyan oh, madami na kami diyan oh. Dami.
Bisita na doon.
Dami bisita doon oh. At bibisitahin natin yung ano, yung pinaluto daw dito, marami pinaluto. Tignan natin yung naluto dito sa ano, saan ba? Yan. Tingnan daw yung pinaluto. Okay. Lalakad tayo dito. Natin yung pinaluto natin dito. Sus! Yan o. Marami na dito pinaluto. Tayo sa Mandarin. Ating kukunin dito. Gulay. Gulay tayo. Gulay. Gulay po, gulay. Maaga kami makarami. So, yun po. At dito tayo sa may Mandarin. Makarami po dito. Yan. Diba? Yan. Oh, dito po may mga ano, ano ba ito? Potato. Tapos, yun. Salmon. Shout out po sa atin dyan, oh, dito tayo sa may Mandarin, Rexdale. Ayan po, oh. Okay. So yun po, dyan sa Mandarin pa, mga desserts po yan, dito. At may pabulaklak pa. Ayan po, sa Mandarin. So, yan po, at shout out po sa atin dyan. Dito po tayo sa Mandarin. Dahil kasi birthday po ng asawa ni Mrs. Kapatid ni Mrs. Okay. So, dito naman yung soap. Soap pa tayo, hindi na. Hindi na. Okay, magkuha tayo ng soap. Okay. Update ko lang maya-maya pag ano. Ayun, kain tayo. Si Green Dalawa kami kumakain dito. Okay, wala pa yung mga kasama namin. Hindi pa dumating. Nahuli natin na Glenda. Ano po? Hmm? Okay. Tuloy po. Kabila. May bagay na nag-video ko. Ano? Malabo kasi. Hmm?
Ayaw niya?
Ah.
Mabaing siguro.
Ba't ang tagal niyo?
Eh, ang bagal ng mga to eh.
Aha.
Puyat kasi dinala ko sa ospital to kagabi.
Ayan. Bakit? Ayan.
Pigsa siya. Jaden.
Aha. Ayan sila oh.
Eh, sabi niya sumasakit. Akala ko may injured siya kasi nagba-badminton po siya. Eh, nung pinakita niya sa akin,
So, kaya dito na sinasila na doon. Dalawa sa ambayan. Ayan, oh, dalawa. Oh, shout out ka dyan. <laughs> O tayong sushi. Ayun. May pasusi po dito, may pasusi. Kaya lang maliliit. Ba yan? Ito. Ito, ano ba ito? Okay. Sa Mandarin po, ano? Sa may pasusi po dito. Ayan. Kumbaga. O, nisiglinyar lang dito sa kabila. Ayan, o. Ano kinukuha mo dyan? What you like?
Dessert. I'm done eating. Maybe I eat more.
Ayan. Yun si Sila. Ayan pa, dami pa dito sa kabila, oh. Ano ba yun? Dito sa kabila, oh, may sushi.
And how are you doing today? Excuse me.
Ano yung dalawa, oh. Maglula. Yan, oh. Patrick.
Ayan po, oh. Ito yung magulang. Patrick na dyan po. Diyan sa Ayun, kakaway-kaway. Ayan po, oh. Okay. Natin wala na. Gulay. Gulay po yan. So, maraming tao dito sa Rexdale po. Rexdale to. Mandarin. Okay. So, ano, diyan sila. Yan. So, ito naman po yung mga anak ng ating may birthday. Yan po, may birthday nakapula na yan, naupo. At yan po yung mga anak niya. Nandito. Lahat po yan nandyan, ayan po yung anak niya. At saka apo. Yung pong nandyan po sa lamisa. Yan po ang ating mga kasamahan dyan. Okay. Happy birthday. Yan, may birthday po yon. Yung nanay nila ang may birthday. Kaya andyan po lahat ng kanyang mga anak. Okay. So, yun o, shout out na lang po sa inyo dyan. Yan, dito po kami sa Mandarin. Mandarin po ito, Rexdale. Ayan po, yung asawa. Ito may yung manugang, yung isa anak din babae, isa anak din po yon. Ito yung mga apo niya, yan po. Okay. Ayan o. Tayo. Nandito na sila, oh. No. Ayan. Mandarin.
Kaya Erni lang ako kukuha ng mga picking.
Yeah, kuha ka dito ng video na. So, dito, ano bang kukuha natin dito pang dessert? Kuha tayong dessert to. Ayan. Wow. Ano ba kinukuha dyan?
Sorry, sorry. Yan, dito tayo mag-desserts. Tayong gulaman. Okay. Eh. Oh, pa tayo dito na desserts. Walang ice cream? Ice cream? Ay, ah. Ano bang hinihintay ni Glendang doon? Anong hinihintay mo dyan? Ay. Dito, kabila. Happy birthday! Yay, blow, blow! Ah. <laughs> Yon, may birthday. So, basta po, tapos na ang aming birthday. Hanggang dito na lang. Okay. At dito may pakindi. Ayan. Okay. Yan. Po, sa Mandarin. Oh, tapos na. Andiyan na si Patrick. Patrick, shout out!
Shout out!
<laughs> Shout out tayo dyan. Ayan na sila. Palabas na. Oh. My God, yan. Palabas na. Oh. Okay. Thank you. Happy birthday. Yan. Ayan na sila. Salamat. Happy birthday. <laughs> Yan. Happy birthday. Yan. At may paikot pa dito ah. Saan ba kayo nagparking?
You can lock in, and it'll be big.
Okay.
So actually, hey, get out of the door, guys.
Ano, siguro.
Get out of the door.
<laughs> Saan ka nagparking? Ano, si Kapitan, oh.
Visit Tito Ryan and Love.
Ah, ah, Kapitan, oh.
Talagang ako na eh, nahanap niyo ng mga artistahin ng araw.
Artista nung araw.
We have Mandarin too.
Ayan, oh. Oh.
She's in the washroom.
Okay.